Hi guys! For today's video ay magpapalit pala ako ng speedboard para sa nasirang cotton candy machine. At kailangan kong pagpaganahin ngayon kasi wala nang benta si sir. So ayan guys, ang hirap talaga magpalit ng speedboard kasi gawa nung maliliit ang mga parts nito at kailangan talaga ng medyo pag-iingat kasi at baka matanggal yung mga parts. Yan, tina-troubleshoot ko kasi lagi siya nagtitrip. Tinitingnan ko kung mayroon bang putol na linya or mga hindi gumagana na relay. Okay naman siya, umiilaw siya. Saka yung in- induction heater niya. So ayan, tinetesting ko na kung gumagana ba talaga siya. Parang normal naman yung flow niya. At yun, ayan, nagsimula na siyang gumawa ng cotton candy. Maganda naman yung labas ng sugar niya at saka tingin ko medyo okay na siya guys na napalitan ko ng speedboard. Sa mga gusto palang bumili ng cotton candy, available kami sa lahat ng S M. Hanapin nyo lang cotton candy machine. Tanong lang kayo kung hindi nyo mahanap. So, so guys, no, yung mga sa mga nagtatanong pala kung anong klaseng machine to, ay ito pala ay cotton candy machine at saka ito ay P L C na, Pro, Programmable Logic Control, na hindi mo na kailangang i-manage, automated na siya. Parang window machine na siya talaga. Pupuntahan mo lang kung masira or halimbawa pag marami ng benta, pupuntahan mo na lang siya. So ayan guys, maganda na yung gawa niya. Buong buo na siya. <clears throat> At saka hindi na humihinto yung burner niya. Nili-, nilinisan ko din kasi ang carbon niyan.
At saka in-adjust ko yung heat temperature. Kaya maganda na yung gawa niya. So ayun guys, so lumabas na. Tapos sa, sa kabila naman to kukunin. Automatic siya nagbubukas ng pinto guys. You know, so kunin na natin, oh. Yan. Yan guys, bili na kayo.